Happy place sa Asia kung ito ay ituring. Mula shoppingan, kainan, nightlife, pati na pasyalan. Sa Hong Kong, lahat yan pwedeng matagpuan. Pero hindi lang bakasyon grande ang pakay ng maraming Pinoy dyan, kadalasan. Para maghanap buhay at makipagsapalaran para maabot ang magandang buhay kahit paano. Eto na, ang kwento ng mga Pilipino from Hong Kong with Love. Ito na yata ang ultimate dream ng bawat bata at maging mga isip bata. Ang mapamasyal at ma-experience ang bakasyon grande sa tinaguriang happy place sa Asia, ang Hong Kong. Ngayon, simula na ng Ber Months, may maagang regalo ang mga airline companies para sa mga Pinoy na gustong mag-enjoy abroad. Isa na sa galanteng magbigay ng mga discount at promo sa airfare ang aming official airline partner, ang Cebu Pacific Air. Sa dami ng kailangang international flight, kayo na ang bahalang pumili ng best destinations para sa inyo. Budget-friendly ang kanilang rates sa 37 domestic flights at 26 international trips. Pero sa mga gustong tuparin ang childhood dream na makatuntong ng Disneyland, don't worry dahil abot kaya naman daw ang kanilang pamasahe. Safe na, komportable pa sa mahigit 2 oras lang na travel via Cebu Pacific Air. Ni Hao Hong Kong? Sa bansang ito, walang pagkakaiba ang oras sa Pilipinas. Halos pareho lang din ang klima kapag ganitong panahon. Pero pagdating sa modernisasyon, ramdam na tayo ay nasa highly developed economy na bansa.
Ganito ang MRT sa Hong Kong.
Ang mga tren, mabibilis, malinis din ang paligid.
Lupit, di ba?
Buhay na buhay pa rin ang kanilang double-decker bus na dati meron din sa Pilipinas. Pagdating naman sa shopping, naku, name it! Mula sa mga high-end brand hanggang sa mga lugar na mura para mamili. Abay, meron sila. Take note, tax-free ang Hong Kong.
Sa Mongkok, matatagpuan ang bagsak presyong mga sapatos. Huwag mag-alala dahil legit mga originals ang mga ito. Binabalik-balikan din ng mga turista ang masasarap nilang dumpling at pagkain. Ang Peking duck talaga namang must try. Para sa mga Gen Z at hilig ang nightlife, siguradong ito na ang place to be ninyo. Iba't ibang bar ang pwedeng puntahan, may sosyal at may pang-backpackers din. Pero ang pinaka-highlight pa rin para sa marami, especially mga Pinoy, ay itong Hong Kong Disneyland.
Ay, marami pa rin tayong makakasalubong ng mga Pilipino dito sa Disneyland, ang happy place ng buong mundo. Pero ayon na rin sa estadistika, ay bumaba na rin ang mga Filipino arrivals dito dahil na rin sa dami ng pagpipilian na ibang destinasyon sa buong Asia.
Tinatayang nasa mahigit 46 million na mga turista ang dumadagsa sa Hong Kong taon-taon. Pero noong isang taon lang, biglang bumagsak sa 44 million na lang ang bumisita sa kanila. Kabilang ang mga Filipino tourist na nag-explore ng bakasyon sa ibang parte ng Asia. Pero marami pa rin naman na top sa bucket list ang Hong Kong.
At ang pamilya Malikdem. So, madalas po kayong pumunta dito sa Disneyland?
Actually, our first time here.
Your first time?
Yes.
Yes.
Wow! As a family.
As a family.
Yes.
Complete?
Yes.
Yes.
Ayan, attendance check. <laughs> So, may mga nagsasabi at ayon din sa estadistika ay marami nang hindi pumupunta sa Hong Kong dahil mas gusto nila ng ibang bansa sa Asia. Kung kayo ang papipiliin, saan nyo, ano ang favorite ninyo, ma'am?
Korea.
Korea.
Oh, Korea, sabay-sabay. Bakit?
May kamag-anak po kami doon.
Tas,
Okay.
Free po ang aming natutuluyan pag pumupunta kami doon.
Ay, oh, it's more affordable
yes.
Yeah, more affordable.
also. Medyo mahal na nga rin dito, ano?
Opo.
Yes.
Oo, ayun. Pero gaano kayo katagal dito?
7 days po.
7 days.
Naku, mahal daw, pero 7 days.
Kasi sinulit po namin yung ano, vacation.
Sinulit at
Yeah. Long
The holiday.
oo, nag-ipon talaga.
holiday.
Okay.
Kung marami sa ating mga kababayan ang pakay sa Hong Kong ay mag-enjoy at magbakasyon, mas marami din sa mga Pinoy dito ang numero unong prioridad ay magtrabaho at kumita ng pera para may maipadala sa pamilyang naghihirap sa Pilipinas. Sila ang mga overseas Filipino workers na nakikipagsapalaran para umigi ang buhay. Mayroong mahigit 200,000 na overseas Filipino workers dito. Ang aking nanay na si Celia Baluyot Sanchez ay isa rin pong OFW sa Hong Kong noon. Dito rin po ako ipinanganak.
Tulad ng aking ina at maraming OFW dito sa Hong Kong, nang pangarap ay mabigyan ng magandang buhay ang pamilya. Si Marlene na taga Mindanao, 5 taon ng domestic helper na nagtitiis mawalay sa pamilya. Kwento ni Marley, ang makapagtapos ng pag-aaral ang mga anak ang pinaka-hinahangad niya, kaya pinili niya ang magtrabaho sa ibang bansa.
Umalis ako buo pamilya ko, umuwi ako.
Bilang ina, kahit nasasaktan, tuloy pa rin ang laban ni Marlene. Bawal ang mapagod dahil kinabukasan ng tatlong anak niya ang nakasalalay. Pero sa tanong kung worth it ba ang maging DH abroad, ito ang matapang na sagot ni Marlene.
Siyempre, sa sahod, malaki talaga ang diferensya i-compare sa atin. Hindi lang doble yung ano. Kasi minsan pag nakaamo ka ng galante,
Tulad ng marami nating kababayan abroad, may iba't ibang mga hugot silang itinatago dito sa Hong Kong. Pero likas sa mga Pinoy ang pagiging matibay at matatag. Tulad ni Marlene, na ang motto sa buhay ay kung saan siya natisod, doon din siya babangon. Tuloy ang buhay niya sa Hong Kong dahil tuloy-tuloy ang kanyang pagpapakaina sa pamilya.
masasabi natin bayani, syempre, yung mga sakripisyo, hindi lang sa trabaho, sa pera, o contribution mo sa bansa natin. Matatawag talaga siyang bayani kasi nga, nagsiservisyo ka sa ibang tao, yung pagtitiis mo, hindi lang dahil sa pera, hindi lang, parang lahat na, dinala mo na lahat. Lahat, kaya para sa akin, bayani talaga ang isang OFW.
Bawat ngiti ng mga tao dito sa Hong Kong, turista man, lokal o OFW, siguradong may kwento. Ito kasi ang lugar ng saya para sa iba at dalamhati naman sa ilan. Pero sigurado, ito ang tamang destinasyon para pamamahinga sa lahat ng mga pagod ng lumaban sa buhay, tunay na tatak sa puso kapag from Hong Kong with love.